Antay lang sila for orientation. Pag nakapasok na yon, sige, ano kita.
May garapata ka. Ha? Hindi ka na ha?
Parang may lahi din, no?
Oo nga po. Balahibo yung ano niya.
<laughs> Kit, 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 kit.
Sir, pumasok ka na.
Tatlong bote naman. O, limang bote sa isang araw. Ay, mahilig sa Yakult. Yan. Baka makinig muna kay ate. Ate Giselle ay nandito para mag-conduct ng film showing activity. May panonood tayong film about sa batang mahilig kumain. Yan, sino mahilig kumain dito? Yan, mahilig. Yan, sino mahilig kumain ng hotdog? Ng fishball? Kikiam? Ayan. So, yung sa palabas natin, mahilig si Tommy kumain ng mga street food na katulad ng mga sinabi ko kanina. Doon sa palabas, makikita natin kung paano natulungan ng Yakult si Tommy. Kaya excited na ba kayo malaman ng adventure ni Tommy? Opo. Tapos mamaya, magtatanong si Ate Giselle about dun sa film. So, dapat tayo ay makikinig at manonood ng maayos. Yan po. Tapos, pag nag-participate po tayong lahat, bibigyan ko ng Yakult. Gusto mo yung Yakult? Opo. So, dapat tayo ay makikinig po. Okay po? Opo. Ngayon, ipe-play na ni Ate Giselle yung film. Okay lang? Opo. Mababait naman.
Yan ang mga bad bacteria.
Bibigyan ko nito yung makakasagot, syempre. Kaya dapat nasagot po kayo. Okay po? Opo. Yan yung sa palabas, yung bata doon, pangalan niya ay si Tommy. Si Tommy ay mahilig kumain, tsaka mag-practice daw nung kanyang martial arts para daw pag may mga kalaban siya, malalabanan niya yung mga yon, di ba? Tapos sa palabas, may nangyari kay Tommy.
Hindi ba na?
Ano nangyari kay Tommy? Ano po yan? Yan, sumakit yung kanyang tiyan. Kasi ano bang ginawa ni Tommy bago manakit yung tiyan niya? O, taas ang kamay po. O, dito. Ano ginawa ni Tommy?
Sabi, huwag ka mahiya. Bibigyan kita. Anong ginawa ni Tommy? Ay, ito na lang. Sino doon sumagot? Kumain daw.
Kumain.
Yan.
Pabulong sagot niyo.
Yan, pabulong. Hindi ako nangangagat. Yan. Ano, may nakakatanda pa ba? O, ano? Oh, hotdog daw. Oh. Ano pa? Hotdog din. Oh, ano pa? Oh? Fishball. Oh, may fishball doon. Meron doon fishball. Ano pa? Oh, ano pa? Kikiam. Oh, ano pa? Ano? Hotdog ulit. Oh. Oh, ano na? Ano? Cream o, walang cream o doon. <laughs> Ano kinain ni Tommy doon?
Sagot na, baby.
Ah, huwag ka mahiya. Sino pa ba? May nakakatanda pa? Meron pa doon. Ano, last? Uminom ng Yakult. O, bigay mo sa friend mo. Yan, very good. Uminom siya ng Yakult. Dahil yung Yakult po natin, may mga bacteria din yon. Ano ba yung mga bacteria sa Yakult? Good or bad? Good. Anong kulay ng mga good bacteria na nasa Yakult? Violet. Ayan. Ay, nanonood naman ng maayos. Yung mga violet na nasa Yakult, yung parang sinabi nila ng mga ninja daw. Yung mga good bacteria na yon ay merong 8 billion sa isang bote ng Yakult. Kaya nire-recommend po natin or gusto po natin na meron tayo laging mas marami lagi yung mga good bacteria sa ating tiyan. Kaya nire-recommend po natin ang pag-inom ng Yakult araw-araw para lagi tayo may good bacteria sa ating tiyan. So, nakita niyo ba yung ano, yung si Kuya Kiko? Naalala niyo ba si Kuya Kiko doon? Yung nakakulay yellow na damit? Opo, ayun po ay trabaho niya po doon ay parang naglilinis ng kalsada. Yung mga good bacteria na nasa Yakult ay ganun din po yung trabaho niya doon sa ating bituka. Nililinis niya po yung ating bituka para hindi po tayo nagkakasakit. Para inaalis po kasi ng Yakult yung mga bad bacteria sa ating bituka. Okay po, nagigets po ba? Opo. Ang pag-iinom po natin ng Yakult po, sa mga parents po natin, nakakatulong po para po mas marami po yung good bacteria sa ating bituka kasi po mas ideal po na lagi mas marami ang good compared sa bad. Pero pag sinabi po natin bad bacteria, hindi naman totally po Masama po talaga sa ating katawan. Kailangan din po ng katawan natin yung bad bacteria is mas ano lang po talaga, idea na mas marami po yung good compared sa bad. Ang mga good bacteria din po kasi nakakatulong po para po maging regular yung paggalaw ng ating bituka. So magiging regular po yung ating pagdumi. So hindi po tayo makakaranas ng diarrhea or yung nagtatai po tayo, constipation or nagtitibi po tayo. Kasi yung mga good bacteria nga po, nakakatulong po yun sa pag-regular ng bowel movement natin. Yung mga good bacteria din na po yun, nakakatulong po para po mas matunaw natin yung mga ating kinakain at mas ma-absorb ng katawan natin yung mga nutrients mula doon sa ating pagkain. So, pag na-absorb po ng katawan natin yung mga nutrients, doon po papasok na nakakatulong po yung Yakult para lumakas po ang ating resistensya kasi po, yung mga good bacteria po na nasa Yakult, ina-activate po nila yung mga immune cells na nasa bituka po natin. Kasi sa bituka po natin kasi marami po silang immune cells. So, pag may mga invasion po or may mga nakapasok po ng mga bacteria, mga bad bacteria na nagko-cause ng mga sakit, ina-activate po ng mga good bacteria na nasa Yakult yung mga immune cells. So, para nalalabanan po agad. So, hindi po tayo nagkakasakit. Po. Ang ating pong Yakult, tinanong ko kanina kung sino nakakainom ng dalawa, tatlong bote sa isang araw. Huwag po kayong mag-alala dahil po ang Yakult po natin is wala pong overdosage. So, pwede po tayo uminom ng Yakult, tatlong bote, apat, limang bote sa isang araw. Since wala po overdosage at yung mababa lang naman po siya calories po ng Yakult, so mabilis lang din natin maburn po yung ating nai-intake na mga sugar o mga calories. Tapos po, doon po natin papasok yung ating Yakult Light. So, familiar po ba kayo sa Yakult Light? Yung kulay blue? Ayan po. Yung Yakult Light po natin is mababa po yung calories compared doon sa original na kuleres. Kasi po, iba po yung sugar na ginamit doon. Pero, we assure you po na parehas lang po yung lasa, parehas lang po yung health benefit. Iba lang po talaga yung calories content. Kaya po mas recommended siya sa mga tao na gustong i-monitor yung calories intake, yung mga may mga diabetes or yung mga nagda-diet po. Ayan po. So, yan ngayon po may mga katanungan po ba sa Yakult? About po sa Yakult, any concern po about sa Yakult? Sa mga parents po natin. Ayan, magpa-deliver sa kanya ng Yakult, pwede niyo po siya i-reach out, contact niyo po siya. Pwede po daily, weekly, ang Opo, every other day. Tsaka po, pag nagpalista po kayo sa kanya, hindi naman po necessarily na dapat araw-araw umorder talaga. Pwede po kayong mag-pass. Kunyari, sabihin nyo lang po na meron pang budget or meron pa kang Yakult kaya hindi muna kayo bibili. Hindi naman like, i-force namin kayo na bumili kasi nagpalista kayo. It's just that meron lang, parang reserve lang na meron kayong slot na ano sa kanya. So, yan po. Tapos po, yung kanya pong packaging, papakita ko na lang din po. Yung inaalok niya po ay clear pack. At sa mga nakikita niyo po sa groceries, mga parang may printed po, no? Ito po ay, kasi po, ito po ay sa mga Yakult ladies po natin at sa mga, yan, mga Yakult ladies, ay yung mga may print po kasi sa mga groceries po yun kasi kailangan po ng barcode. Kaya po, yung mga nasa groceries, may printed po siya kasi may clip po ng barcoded. So, sa mga Yakult ladies din po kasi, pwede naman po kasi kayo bumili isa, dalawang bote lang. Kaya po, hindi po kailangan ng barcode. So, yan po. Sa mga groceries, usually, per pack po ang bilihin po nila dun eh. So, kailangan po nila ng barcode para din po sa kanilang inventory. Pero, hindi po to, ano, ito ay legit pa rin naman po. Hindi naman po to fake, hindi to scam. Yakult pa rin siya. Iba lang po talaga yung packaging, gawa po ng barcode sa likod. So, yan po. Kaya may mga tanong pa po ba? Any concerns po sa Yakult?
Medyo maasim.
Yan. Ngayon, mamimigay na ako ng Yakult. Pero gusto ko, nakaupo tayo ng maayos. Upo muna tayo ng maayos. Gusto mo ng Yakult? Sino may gusto ng Yakult? Okay. O, gusto ko, nakaupo tayo ng maayos. O, upo tayo ng maayos. Yan. Tapos,
Ano ito?
upo ka na doon. Yan. O, upo muna. Tapos, pagkabigay ko sa inyo, huwag niyo muna bubuksan at iinumin. Kasi, pipicturan ko kayo. Gagawin namin kayo model ng Yakult. Okay lang? Opo. So, dapat hindi niyo muna buksan. Okay po? Okay po.
Oo, opo lang, opo.
Wait lang. Upo muna, upo muna.
Oh, Moses!
Upo ka muna. Sit lang. Magpipicture tayo mamaya, ha?
Huwag mo muna bubuksan.
May ano, may sinabi.
1, 2, 3. Okay.
Yan, thank you. Oh, pwede natin inumin yung Yakult.
Thank you, ma'am.
Pwede na po. Ayan, oh. Oh, shake mo tapos inumin tapos sa tamang basurahan.
Masarap ang Yakult. Masarap po ba yung Yakult?
Masarap na masarap.
Yung ano, activity mo sa film showing?
Yung Okay lang, marami naman mga bata nakakasagot kasi attentive sila manood.
Attentive. So, nakaraos na rin tayo.
Yes. Pangalawa na natin dito sa area ko.
Ayan, tayo si Ma'am.
Hello po.
Ma'am, anong pangalan?
Giselle.
Ah, si Ma'am Giselle pala. Sorry po, taga head office po sila. Sila yung may mga